Patuloy ang monitoring po sa lahat ng deployed units, hindi lang po yung BRP Sierra Madre, upang matiyak ang kaligtasan ng hindi lang po yung dun sa barko, pero pati rin po yung personnel at ang kahandaan sa anumang emergency response. We know for a fact po na for several years may mga bagyong ganito po na dumaan sa ating country at na ang si BRP Sierra Madre natin na nandun po sa West Philippine Sea, eh naging na dumaan rin po sa kanya yung mga ganitong mga bagyo. So it is normal procedure po sa aming Philippine Navy sa pag-monitor po sa kanila to ensure yung kanilang safety and to ensure that the ship is also safe po.
Alright, balikan ko lamang ano, Captain, dun sa sinabi ninyo na sapat po yung mga assets po natin ngayon. Nakadeploy po para po sa mga humanitarian assistance and relief operations. Ano-ano po yung mga nakadeploy ngayon na assets po natin, especially dun sa mga binaha pong komunidad, naabot na po ba yung mga isolated areas?
Okay. Doon sa mga isolated areas, depende po, ma'am, sa place ngayon po dahil po doon sa alam po natin na yung bagyo ay nandun pa rin sa Hilaga, although it's out of the Philippine Area of Responsibility, na yung kanyang wind at saka yung swell po, yung laki ng alon po, eh nararamdaman pa rin po doon sa northern side, sa Hilaga at saka kanlurang bahagi po ng bansa. So as soon as weather permitting po, ang inyong Navy eh makakarating sa mga ganitong lugar. A good example nga po ay yung bagyo noon, yung malaking bagyo noon, eh nakapag-render po ng serbisyo po ang ating mga naval assets patungo doon sa mga islands po doon sa north para magbigay ng relief goods at ma-assist po yung mga community, mga komunidad na nandun po. So ang mga assets ng Philippine Navy ay angkop para sa rescue and evacuation at relief operations at aktibong ginagamit sa patuloy na inihahanda upang matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong lugar po, sir and ma'am. Kabilang dito, I would just like to mention yung transport vehicle natin, transport ship, Sealift vessel na ang BRP Bacolod City. Nakarga na po sa kanya po ang mga Ang mga HADR, mga relief goods at handa na po siya bumiyahe patungong Cebu. So alam natin po na doon sa Bagyong Tino, marami pong community na kailangan po ng mga nai-assist.
Yes.
So patungo po rin po siya doon as long as okay na po yung panahon. Yan po, sir.
Okay. With that, maraming salamat po sa pagbibigay ng mga detalye po na ito. Mahalagang malaman din po ng ating mga kababayan yung role ng ating Philippine Navy at ng iba pa mga katuwang dito ho sa pagsasalba sa ating mga kababayan. Thank you so much po at magandang tanghali po.
Opo, sir. Sir, I would just like to assure everyone that bagamat ang pangunahing mandato ng AP ay pagtanggol sa ating soberenya, hindi po natatapos doon ang aming tungkulin na tulungan ang ating mga kababayan.
Nice.